So, ayan na siya. Yung ating naipon na sumakit na yung likod ko. So, tingnan nyo naman. Marami na ata. mag-start tayo dito. Ayan. Lapis, ball pen. Yung school supplies yan. Ayan. Gunting. Ayan. Ayan. May, may, may roller pa dyan. Tapos gunting na. May 12 yan. 24. Yan. clubs Toothbrush tas action ilang piraso yan marami tan sa baba so yan can kitin then this nakarami na tayo ng toothpaste yan ito is pre lang yan pre ng toothpaste kaya ang dami-dami dami kong toothpaste yan um, bowl saka um, mug ayan, mug to ayan, ganyan siya mug then cotton buds ayan hanggang dun sa baba ayan, kape asukal balatong asin paminta kanila gatas sardinas pasensya naman sa sardinas kasi ayan sardinas ayan ayan mas okay na to ayan malaki at saka maliit tapos sya ayan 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 ayan, ayan. Tapos marami din yung sabon. Okay. Yan lang yung nakayanan ko talaga. Sobrang sakit na yung likod ko. Ito yung naipon natin. Then, ito is vitamins. Yan, multivitamins. Then, ito is yung sapsapo. po uh, white flower kumbaga.